Oh, kay Rudy, oh.
Oh, pre!
Uy,
Ay, pre.
Lagi ba akong tubig?
Pwede na.
Oh.
Eh, isa lang. Isa lang.
Nakalit na pa, grabe yung inom nyo naman eh.
Eh, wala. Nagka-anuan lang kami.
Tapos ito, Ha?
Nagkaiyan. Nagkaiyan lang.
Lagi ba?
Eh, saan punta?
Ha?
Saan ka pupunta?
Tubig, kasi wala na may system sa bahay, naglalabas yan.
Hmm.
Dalawa kayo?
Oh, dalawa lang kami. Yan ni long hair.
Hello?
Ah, grabe sipag. Sa'yo na. Oh, ayun, pabalik na si, ano, Rudy Panot.
Sipag-sipagan lang yan.
Oh, ay.
Oy!
Sipag mo ah.
Okay na, balik na ako!
Ah, sige, sige.
Ha?
Mamaya uli.
Ang sa akin.
Sige.
Ah, sipag talaga ng tao na yan. Siguro, naliligo ata yung, ano, yung misis niya, si Belinda. Kaya isipag mo. Sa'yo mo na.
Maya, maya, maya ako. Maya, maya.
O sige, lagyan mo natin dito.
Eh, medyo nalasing na.
Ito pa lang naman nainom natin.
Ayaw na ba ako ng tubig eh.
Ah, tuloy.
Ha? Ay naman!
Oo, okay na yan.
Grabe mga dalawa mo kayo, para mo kayo. Para mo tapos yung ginagawa ko eh.
Okay lang yan.
Sus!
Minsan lang naman eh. Hindi naman araw-araw yung inom.
Pag nagalit si Belinda, sabi ko sa'yo, eh, ito kayo turo, dalawa ito.
Siya ituro mo.
Inaaral niyo ko ito, eh. Alam mo nagigib ako eh.
Si Longhair ang ituro mo.
Ah, Ay, yung kailangan eh.
Sipag ah. Ah, pulutan.
Hindi pinansin.
Sabero, no? Ah, sa'yo.
Gusto mo na ako, sir? Lasing ako eh.
Eh, kita lang.
Nakarami tayo.
Kita na lang. Last shot.
O yan na. O yan, pahinga na ako.
Ah, sige, sige, sige.
Ah,
Sige. Eh, maiwan ako mag-isa rito.
Lasing na ako eh.
Ah, sige, sige. Okay lang.
Muna ako, ha?
Okay lang, okay lang. Sige. Okay.
Ano dito? Pahinga muna ako.
So, mag-isa dito. Tama-tama, may parating. Si Rudy Panot. Parating na to. Shit, tagayin ko.
Ano yan ito?
Wala, lasing na.
Ha?
Lasing. Lasing na. Ay, ikaw na, tagay. Wala, ako na lang mag-isa eh.
Alam mo, mamaya hindi ko matapos-tapos yan.
Isa lang eh.
Isa lang nga ako eh.
Isa lang.
Grabe naman tao to eh.
Hindi ka naman malalasing dito sa isang tagay.
Malasing mo kasi yan.
Wala. Wala, suko na, lasing na, lasing.
Grabe ang tao to.
Ay, Oh, sige, oh, isa lang.
Isa na to sige, ito ko eh. Wala pa sa bahay doon.
Okay, okay lang.
Yung sinasabi ko sa'yo eh. Kasi patagay pa ako, lumita ako doon ng balde ko.
Pinatagay lang kita, hindi ko sinabi buhos mo.
Ay,
Kasi long hair na basa.
Pinatagay mo ako eh. Sorry, pre.
Wala ka sa ayos, panot.
Ito naman kasi.
Nawala
Sorry, sorry, sorry.
Nawala ang lasing ko ah.
Eh, paano to si sir eh? Pinaharang yung pinatagay pa man ako.
Eh, akalain ko ba na mabubuhos yung ano, dala-dala mo?
Sabi ko nga, wag mo na patagay kasi may dala ako eh.
Eh, pasensya na.
Sorry, pre, sorry, pre. Oh, naligo tuloy tao na sa oras, oh. Natutulog ganyan papahinga eh. Paano ba? Hawak ako ng balde, ganyan ako ng patagay pa ako, di na butawan ko.
Eh, akala ko ibababa mo yung dala-dala mo.
Ang bigat-bigat na ng tubig, ako sa mga upuan, sir. Grabe ka naman eh. Sorry, pre, sorry, pre.
Wala na.
Ano?
Ah, okay lang.
Naligo tuloy wala sa oras eh. Lasing pa naman ito. Nabitawan ko si balde eh.
Oh, Minen, siya na lang patagayin ko. Ikaw na
Ano lang? Lagi mo na doon. Nagalit si sa akin, nabitawan ko yung balde ko eh. Eh, kasi pala mo sa
Eh, akala ko naman ibababa mo yung balde.
Ang bigat niya, sir eh. Ang bigat eh.